Sapagkat itong lupang ito ay pag dinilig mo ay ilalim agad yung tubig at maya-maya ay tuyo. Itong naisip namin na magtatanim na nakapatong sa tubig na hindi mawawala yung tubig sapagkat nasa plastic. At ito namang uh, ibabaw ay para hindi mag-evaporate yung tubig ng um, malakas ay nilagyan natin ng uh, duckweed at saka ng uh, azolla. At ito, ito yung tataniman natin ng uh, pakwan. Bandarine. Ay lalagyan natin ng uh, pakwan. Hindi ko na inintay na dumami yung ugat. Ah, pakwan. Yan ay yung stripe. At pagkatapos itong kabila, lalagyan natin ng uh, Japanese squash. Ito yung kalabasang Hapon na ang, uh, ang bunga ay green na kulubot na maligat. Yan. Oh, ang dami ng ugat oh, eh, kwan. Talagang uh, wala pang tatlong dahon eh. Dami ng ugat. Itong lupa na ito ay may cocopeat, may animal manure, mayroong uh, ipa ng palay, uh, halo-halo na yan. Ito naman sa kabila, lalagyan din natin ng uh, ito'y upo naman para magbabalag tayo dyan pag malago na. Yan. Uh, sapagkat summer, ang problema dito ay tubig. Talagang lanta na yung iba. Pero sapagkat ganyan yung sistema, matitipid natin yung tubig. At uh, yung, uh, yung halo ng tubig ay may, uh, may animal manure. Kaya saka yung mga katas ng gulay, kaya yun ay sisipsipin din ng ugat ng ating itinanim dito sa tubig. Ang, uh, ang purpose nito ay hindi na tayo gagamit ng, uh, ng, uh, ng chemical fertilizer. Eh, itong tubig na ito ang hahaluan natin ng uh, nutrients galing sa organic at masisipsip agad ng ugat. Ito kasing ugat nito ay pupunta hanggang ilalim. Yan ay mababasa pati hanggang dito sa ibabaw. Kaya Itong, uh, itong red beets ay bubunga pagkaraan ng mahigit na one year. Ang kanyang laman ay lalaki ng malaki at ito ay magiging malaking puno at bubunga ng napakarami. Kaya ang purpose nito ay hindi para bunutin pagkaraan ng three months, kundi ito'y ating uh, pabubungahin at nagagamit tayo ng isa pang uh, ito. Pag, pagkaraan ng uh, itong two days ay punong-puno na ng uh, kanyan, punong-puno na ng duckweed saka ng azolla. Kaya ilalagay naman natin dito sa taas at magiging um, fertilizer nila. Yan. Aking uh, aking pinag-aaralan na makakontribute kung papaano matitipid ang tubig sa panahon ng summer at kung papaano ang tubig ay kukuhaan ng fertilizer para hindi na tayo dumipinde sa mga sa mga commercial fertilizer na pamahal ng pamahal. Kahit ito yung ating naisip at bantayan ninyo kung paano gaganda itong uh, mga halaman ng Natural Wellness si Pastor Vitto. Dahil yung sili natin doon ay naka, nakahang, ay bumunga ng marami, ay di ito'y bansot na sili sapagkat na uh, uh, kulang sa tubig. Nilagay din natin dito at titingnan natin ang epekto kapag ang halaman ay nakapatong sa tubig. Sa mga ibang bansa na kakaunti ng lupa o mababa ang uh, lupa at laging may tubig, ay nakikita ko na yung lupa ay pinapataas nila at yung pinagkuha ng lupa ay nagiging daan ng bangka, nagiging alagaan ng isda. Ay ito naman ay uh, para itong uh, uh, mataas na lugar ito, hindi ito tinitigilan ng tubig. Kahit ating naisip na maglagay ng halaman dito para matipid natin ang tubig sa panahon ng El Nino. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.